Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag.
Hi guys, good morning. Day off na naman tayo. Same as usual, late na naman tayo. Alas 12 na. Palabas tayo ngayon. Pupunta tayo sa park. Thank you so much sa mga nanood sa aking video. Madamo gid salamat. Hi guys, nandito tayo ngayon sa park. Wow. Dito daw sila sa park eh. Pero sa may ito nata. <laughs> Late na naman tayo, naghihintay. Ang paghihintay nila, di hamak. Oo. Parang galing. Saan sila dumaan?
Happy birthday! Ay, may flowers. Happy birthday to you.
Hello, Mio. Ala!
Happy birthday to you. Happy birthday.
Ala!
Happy birthday!
Wow! Wait lang!
Sabi ko sa inyo, pero naku, mamaya yung mukha niyo nasa FB na.
Happy birthday!
Bakit kayo ganyan? Aba!
Happy birthday!
First time in my life! Ah!
Happy birthday!
Ay!
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday, birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Lord, maraming salamat po sa araw na ito. Maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay niyo po sa amin at nagsama-sama po kami. Maraming po salamat, Lord, sa dalawang may kaarawan sa araw na ito, si Rocky at yung isa po, hindi ko po alam ang pangalan sa inyo. Maraming, maraming salamat po, Lord, sa pagbibigay niyo sa kanilang dalawa ng magandang buhay, maayos na katawan, sa pagbibigay mo po sa kanila ng panibagong dagdag po, Lord, sa pagkain na nakahain sa harapan na to. Maraming salamat po sa mga kamay na humawak sa pagkain nito na nagbibigay ng sustansya at kalusugan para sa bawat isa. Muli po, Panginoon, maraming po salamat sa Taon na itakan mo po sa amin sa araw-araw sa paglilingkod mo po sa amin. Hindi po Lord, at makayanan po dito po sa gabi. Sa binubuo po niya.
Huli ka.
Ang medical decoration ko, maraming salamat. Bigyan mo po siya ng ayos na pag-iisip at magampanan niya po yung araw-araw na pamumuhay. Hindi po, Lord, maraming po salamat. Ito po ang aming dalangin sa dakilang pangalan.
Amen.
Amen. Happy birthday.
Happy birthday.
Mga bisita, mga bisita, guys, kaya po.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Mabuhay kayo! Thank you, thank you. Oy, pinggan na, ito ang pasimuno sa lahat.
Ay, kain na kayo! Kain na kayo! Hapon na. Okay, thank you so much. May pa-birthday sa akin. Ay, di ba? Di ba? Galing. Wala pa nga, hoy, kain muna kayo. Ano ba yan? Ala. <laughs> Thank you, nandito ka, ano?
Alam ko CCTV ito eh.
<laughs> Kunyari, kunyari ko pa. Aba, may decoration pa, no? Galing. <laughs> Ay, thank you sa inyo, ah. Ay, pabalon! Yay! Ay! Thank you! Iya kayo sasayaw yan! Gumagapang yan eh! <laughs> Happy birthday nga pala sa'yo. Birthday mo talaga na araw na to, no?
Subong.
Ay!
Kaon na ba?
Thank you.
Kain na mo diya, entertainer ko. Pasagdahin ko ninyo.
Uy! May bisita kayo. Oh, sasayaw yan, sasayaw yan, oh.
Sir!
Thank you so much, ah.
Salamat.
Thank you. Thank you.
Please subscribe to our channel. Thanks.
For inviting us, guys.
Wow.
Nabusog kami. Grabe yung sarap na pagkain. Sarap ni Rosie STM. Sarap.
Ano yun?
Ay! Sabi ko, ang sarap ni Rosie STM, sarap ng pagkain. Oy, video to!
Okay.
Video!
One, two, three.
Hanap ako chacha.
Hindi talaga ako marunong magsadya. Yan ang hindi ko alam.
Dayang, dayang!
Dayang, dayang daw!
Umadero, ka na.
Di pa yan lasing ah.
Si classmate oh. Ayaw mo pang sumayaw.
Sige na, sayaw na sis! Ikaw ang nawawala!
Wala na tayo sa ano. Paris-paris ito eh.
Ano ba yan?
Ano ba yan? Dayang, dayang! Paano sayaw niya?
Yan!
Mga dancer! Ayusin niyo, sayang yung pagtulong ko sa inyo.
Bakit ako lang yung magpe-present dito?
Ano ba yan?
Hindi nainom ako. Bawal, bawal na inom pag nasayaw.
No, hindi!
Hoy, halika! Hoy, XD!
Oy, Steve!
Hindi ako marunong sumayaw. Ganun, ganun. Hindi ako marunong sumayaw.
Ah,
Kaya na! Ay, ganito ang dayang-dayang.
Ano kayo may gap kayo? Ano ba? Ba't may gap kayo? Yee! <laughs>
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange.